Magandang araw sa inyong lahat. Makinig ng mabuti para malaman natin ang kwento ng isang anak na naglakbay, nagkamali, at natutong bumalik sa pagmamahal at awa ng Diyos. Ito ang kwento ng Parable of the Prodigal Son, isang kwento ng kapatawaran at pagbabalik loob. Kung nagugustuhan ninyo ang ganitong mga kwento, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang inspiring stories. May isang ama na may dalawang anak na lalaki. Ang panganay ay masunurin, laging sumusunod sa mga alituntunin at nagtatrabaho kasama ang kanyang ama sa bukid. Ngunit ang bunsong anak ay may pusong naghahanap ng pakikipagsapalaran. Isang araw, lumapit siya sa kanyang ama at sinabi, "Ama, ibigay mo sa akin ang bahagi ng mana na nakalaan sa akin." Sa puso ng ama, may halong lungkot at pag-unawa. Alam niyang may panganib ang ganitong desisyon, ngunit sa pagmamahal niya sa anak, binigay niya ang nais nito. Pagkatapos niyang matanggap ang kanyang bahagi, naglakbay ang bunsong anak sa malalayong lugar, malayo sa kanyang tahanan at pamilya. Sa umpisa, puno ng saya at kasiyahan ng kanyang buhay. Binili niya ang mga magagarang bagay, nagpakasaya at nakaramdam ng kalayaan. Ngunit sa loob ng kanyang puso, may maliit na tinig na nagsasabing, "Hindi ito sapat. May kulang sa aking puso. Bakit parang may laging puwang sa loob ko na hindi napupunan?" Sa paglipas ng panahon, naubos ang lahat ng kanyang kayamanan. Dumating ang gutom at kahirapan. Nakakita siyang trabaho sa isang bukid, nag-aalaga ng baboy at halos kumain ng pagkain ng mga hayop. Sa kanyang kalungkutan at pangungulila, iniisip niya, "Kung bumalik lang ako sa aking ama, kahit bilang isang alipin, mas mabuti pa doon kaysa sa buhay na ito. Siguro may pag-asa pa rin." Sa sandaling iyon, nagpasya siyang bumalik sa kanyang ama. Habang naglalakad papunta sa tahanan, iniisip niya, "Paano kung hindi na niya ako tanggapin? Paano kung galit na galit siya sa akin? Ngunit, kailangan kong subukan. Kailangan kong humingi ng kapatawaran." Nang makita siya ng kanyang ama mula sa malayo, agad itong tumakbo patungo sa kanya. Walang panghihintayin, niyakap niya ang kanyang anak at buong puso ang pagmamahal na ibinuhos. "Anak ko, bumalik ka na!" Ang bunsong anak ay umiyak at nagsabi, "Ama, nagkasala ako laban sa Diyos at sa iyo. Hindi ko na karapat-dapat pang tawaging iyong anak."
Ngunit ang ama ay ngumiti at nagpatuloy. "Hindi mahalaga ang iyong pagkakamali. Ang mahalaga ay ikaw ay nakabalik sa akin. Ipinagdiwang natin ang iyong pagbabalik." Agad niyang inutusan ang mga alipin na ihanda ang pinakamagandang kasuotan, maghain ng pagkain, at magdiwang. Ang kapatid na panganay ay nakakita sa nangyari at nagulat. Lumapit siya sa kanyang ama at nagtanong, "Bakit siya na nagkasala ay binigyan mo ng ganitong karangalan, samantalang ako, na laging sumusunod, ay hindi?" Sumagot ang ama, may pagmamahal sa tinig, "Anak ko, ikaw ay laging kasama ko, at lahat ng akin ay iyo na. Ngunit dapat tayong magsaya at magdiwang, sapagkat ang iyong kapatid ay nawawala at ngayoy natagpuan, siya ay patay at ngayoy buhay." Ang kwento ng Prodigal Son ay paalala sa atin na sa kabila ng ating mga pagkakamali, palaging may pag-asa sa kapatawaran at pagbabalik loob. Ipinapakita nito na ang pagmamahal ng Diyos ay walang hanggan at walang sino mang hindi niya kayang patawarin. Sa ating sariling buhay, may mga pagkakataon na nagkakamali tayo, na nararamdaman natin ang kahihiyan o takot humingi ng kapatawaran. Ngunit tulad ng bunsong anak, may pagkakataon tayong bumalik, humingi ng tawad at maranasan ang pagmamahal ng Diyos. Maraming salamat sa pakikinig sa kwento ng Prodigal Son. Sana ay na-inspire kayo at nagdala ito ng pag-asa sa inyong puso. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, please follow at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang Bible stories na magpapalakas ng pananampalataya at magbibigay inspirasyon. Hanggang sa muli at naway gabayan kayo ng Diyos sa bawat hakbang ng inyong buhay.